Hi guys. Kain kayo tayo.
Ito yung first time na paggamit ko ng ano eh. Ito yung first time na gamitin ko yung iPhone Pro Max ko. So ito yung bagong kotse ni ano. Hey boy.
Yes, sir.
Kumusta? May bago ka ng kotse.
Ano?
So yan, inaalagaan niya yung kotse niya. Ito naman yung sa akin. So yung mga owners ng mga utang na kotse. <laughs>
Gusto bang humaba pa ang buhay mo? Tigil mo yan.
Boy, magkano ba yung ano mo niyan bi-weekly?
Bi-weekly po nito, nasa 500.
500, 300, magkano to boy? Sa totoo boy?
Hindi kaya ng pangkaraniwang nila lang yung...
<laughs>
300 something.
300 something.
Magkano yung bi-weekly nito?
400, 400 po.
400. So isang buwan, 800.
Oo.
Plus insurance.
Plus insurance.
Monthly, magkano?
Eh, pogi yung driver, kaya mas mataas.
Magkano?
Nasa 500 ang insurance ito, eh, kasama na yung one poging driver.
Mag-ayos ka boy. Magkano yung insurance mo nito monthly?
Bakit ba? Ano pinapakialaman?
Ah, sige, wag na lang guys kasi ayaw niya matanong, ayaw na niyang malaman yung insurance niya monthly. Sa'yo, ito yung may-ari ng blue car.
Kasama nga yung pogi na driver.
Yep.
Papi, magkano yung bi-weekly mo niyan?
Lahat-lahat bi-weekly plus insurance nasa yan, 1 month ang binabayaran ko sa sasakyan, bi-weekly saka insurance.
Ay, hindi, monthly na lang tayo.
Nasa 800. More or less $800.
Kasama na yung ano,
Insurance, saka yung bi-weekly ng unit.
bi-weekly.
Yeah.
So, ito yung Kia, di ba?
Yep.
So, ilang buwan, ilang taon to, Papi, bayaran mo? 7 years?
7 years.
Alright.
7 years to pay, so mabilis lang yun, di ba? Nakaisang taon na nga ako eh.
<laughs> Ulitin natin to. Magkano monthly mo dito kasama insurance? 1,000?
Paulit-ulit ah. Oo, 1,000 po.
1,000?
Yes, sir. 1,002 kasama.
1,2?
Yes, sir.
Ay, 1,200. Mas mahal pala yung kay Papi. Ano ba yung unit sa'yo?
Ano tong boy? On Hyundai?
Toyota RAV4
Ah. <laughs>
Model 2022.
Sa'yo, Papi, anong model mo, Papi? Kia Sorento?
Kia Seltos 2022.
2022.
AWD.
AWD.
All-wheel drive hybrid X Factor.
Anong model yung sa'yo, Papi? Ay, Iron?
23, Sorento.
Kia Sorento? 2023. Magkano yung monthly mo niyan?
1, 2.
1,200 for 7 years, no?
7 years.
No pay. Sa akin naman, guys, ano to? 100, 150, ah, hindi. 150, 300 plus 500 monthly, 7 years to pay.